twenty peso coin na pwede kong bilihin sa halagang five thousand pesos mga tol. Baka makakakita kayo ng mga ganitong klaseng twenty peso coin. May kwelyo man yan o wala, basta yan ay tugma sa aking hinahanap, five thousand pesos ko po binibili. Ang hinahanap ko po ay yung year two thousand nineteen upper mint mark. Baka po makakakita kayo ng mga two thousand nineteen na twenty peso coin. May kwelyo man yan o wala, basta two thousand nineteen bibilhin ko po sa inyo mga tol. Baka po makakakita kayo. Unawain niyo pong maigi ang aking hinahanap. Hindi po lahat ng twenty peso coin ay binibili. Basta po ang aking hinahanap lamang ay yung year two thousand nineteen upper mint mark mga tol. Sana po ay i-check nyo pong maigi ang mga hawak nyong twenty peso coin. Baka hawak mo na ang hard to find sa twenty peso. Kaya po mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin ko yan sa inyo sa halagang five thousand pesos mga tol. Maraming maraming pong salamat.